Sino hunos?
Mm. Hunos guys, so. Hunos na. Good morning guys. Papunta po kami ngayon sa Candaba. Ah, pa Pampanga yun, no? Snipe?
Oo, oh, Pampanga.
Ayun, papunta po kami doon. Manghuli po kami ng ahas doon. Ah, ano siya? Piggeryhan, piggeryhan po ata. Ayun. See you mga taga Candaba, papunta na po kami dyan. Kasama ko si ROD HARING TUKLAW. Tsaka yung taga-camera namin. Again, may pasok si Sniper guys, kaya hindi namin siya kasama. Pero gustong-gusto namin talaga siya kasama kaso yun nga. Hindi pa rin yung schedule namin. So, see you mga taga Candaba. Hello guys, nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas. Dito po sa Candaba. I-check din po namin yung sa kabila pagkatapos po namin dito. Nice. Sakit pa ako talaga. Dito daw po nakita yung hunos, no ma'am, dito.
Opo.
Mm.
Ganyan ko yung paborito para sa akin.
Sud ka saglit doon. Diyan tayo meron?
Parang may nabaksan ako sa likod.
Wait lang, anuin ko lang yun dito.
Dito ka sa harap.
Ano yung po muna tayo? Patakpan po muna yung butas. Sa kan. Amoy hunos.
Para masubukan niyo yung pasta ko.
Sino hunos?
Mm. Hunos guys, so. Hunos ng cobra yan.
Ay, cobra nga. Ay, may hunos. Grabe, alam mo.
Meron ba siya? Meron dyan.
Lang tayo may ebidensya po kasi dito tayo na ano, may hunos. Hmm. Wala na yung ahas. Lumipat. Ito guys, hindi siya masyadong malaki. Aparte po pa po itong ano yung ano, bago pa po, bago pa lang ho siya.
Dito na ako magkakalkal dito.
Bago, yung nakita kasi namin dati buo.
Ano po yan? Days o weeks?
Pa.
Mga linggo na rin lumipas yan.
Two days ago pa lang ho. Tsaka yung amoy niya, sobrang lansa. Wala na. Dito siya nagbahay oh. Dito lang siya ng dalawang araw. Yeah.
Ah, ganun lang.
Hindi baka meron. Kung masyadong nalapit sa ano.
Brownie na, medyo ano yan. Brownie, nandun din sa likod.
Tayo yung... Yung hunos tayo bago pa lang. Two days ago pa lang yun. Tapos tayo may nakita po kayong butas dyan.
Oh, doon ka sa harap, dito ako sa likod.
Sige.
Brownie!
Kung wala ho siya dito tayo, nandyan siya.
Ano, sir? Bago pa yan.
Ang dami ah.
Tara, tokyan tayo tang amoy na. <clears throat>
Cobra ko.
Dito nag-start yung amoy niya, no? Hmm. Tara, dun muna dun. Dito na tayo.
Sa dulo, maraming dala dyan sa dulo.
Hmm.
Ako dito ako sa likod.
Dito po, nandito siya. Dito po, ano tayo?
Oh, nabakasan ko siya dito sa gilid eh.
Tapos tayo may hunos po siya doon.
Oh. Kaya mo kaya pasukin yan?
Ito po.
Oh.
A B C, no?
Oh. Oh, gagalawin ko na yung mga dito ha.
Yan lang ho tayo. Baka sumulto yun.
Hindi mo mapansin sa inyo, no?
Ito. Alisin ko to muna.
Sige ho.
Yun na pala. Ay. Mahirap pala.
Tanggal mo na ito mga
Nakadikit pala. Ah, nakadikit pala yung bubong.
Ayos na mo yung ano.
Parang may nababakasan. Tingnan mo dyan. Ayun.
P V C na? May ano ta, may ano siya ta, may ahas.
Ha? Mayroon dyan? Oh. Anong gagawin natin? Ako papasok. Baka masaiba ko.
Hindi tayo. Masakit nga. <laughs> Pero ako na lang.
Hindi, baka mag-iba to.
Hindi tayo, di ka kasya.
<laughs> Hindi ako kasya.
<laughs> Hindi ka kasya.
Oh, sige. Oh. Doon ako sa likod, baka mamaya lalabas dito.
Opo tayo dun sa likod. Ah, yan, yan.
Saan ba banda?
Hmm. Check ko lang ho dito sa ano.
Sige.
Talan mesag.
Dahan-dahan ka ha. Baka maipit ka dyan.
Basta walang gagamba, walang problema.
<laughs>
Nandito lang siya tayo.
Ano tanggal ko?
Kailangan tanggalin.
Para maliwanag. Bumabalik talaga. Wala kayang butas yung baka may bahay siya dyan. Papasukin ko.
Wala naman yan.
Hindi, nandito lang siya tayo. Dito yung amoy niya.
May amoy dyan.
Ah, butas-butas dito. Tara, doon tayo. Doon. Kung may butas tayo, doon ho siya.
Duda ko eh. Baka dito sa P V C yun, oh.
Sa tingin mo.
Mayroong awang yung P V C dun eh.
Opo tayo.
Ay, ito. Oh.
Yan lang.
Hindi, alisin ko itong isa. Okay.
Ay, sige tayo.
Sige.
Baka masugat tayo.
Itong P V C, tignan mo yan. Hindi, hindi ito.
Opo tayo. Hawak po tayo.
Hmm. Pag mabigat-bigat, meron. Duda ko eh. P V C na yan.
Mm.
Hindi ako nagdududa.
Tignan niyo yung sa ano tayo sa likod. Pero no? Ano tayo? Yun, may butas siya dun. Pag ganun tayo.
Ay, tignan mo.
Hmm. Meron dyan, no?
Tignan mo sa loob ng P V C.
Kasi pwede siyang mag-ano dun, no?
Oo. Tignan mo. Tignan mo kung bubuli yun. O ha.
Bubuli.
Bubuli. Aba, pula niya tayo mata ko ah.
Hindi, joke lang. Cobra. <laughs> Cobra yun. Cobra.
Cobra.
Ay. Ah, tayo.
Hindi, pag pumasok.
Ay, kanya, kanya na may tayo. Ano mo doon? Hilahin mo doon.
Hilahin ko rito. Hawakan mo yung flashlight.
Luban kay kayo.
Kapag hinila ko to, baka may babagsak dyan.
Ma'am. Opo tayo.
Malisto ka. Kaya sabi ko sana, pag pumasok ka dyan, sasa sasabay ako dyan. Para pag bumagsak, sasaluhin ko. Oh. Hilahin ko mabilis to ha. Tignan mo, baka lalabas dyan. One, two.
Dito. Doon ka. Wait lang. Si ano, si Temyong. <laughs> Sige.
Hilahin ko mabilis to. One, two.
Ay!
Ayan.
Puta, legit.
Bumagsak.
Oh my God! Sobra nga po.
Legit oh.
Dito siya nagbabahay din na dito sa P V C.
Cobra ba yan?
Opo.
Opo.
Ay, ayan nga.
Siya kaya yung ano?
Umaba yung ulo.
Uy, oh my God!
Legit nga oh. Galing.
Ang galing.
Ganyan nga akong video.
Ow.
Yung paa mo ha. Wala sa kondisyon yung paa mo.
Yung pa ako, wala sa kondisyon.
Oo, yung paa mo. Huwag ka na kasi kakain ng bulaklak ng baboy.
Gout pala yan.
Hawakan daw po ito.
Hindi po. Wala po kayang nanay yan dito.
May flashlight mo. Baka mo.
Nagano siya, ano tayo?
Bagong bihis yan.
Sa kanya po kaya yun?
Opo, sa kanya yung, yung hunos doon. Ganito lang yung ano ng hunos.
Oh my God, si Mama punta ng punta dyan.
Galing.
Hmm.
Oo.
Ang galing.
Nakuha na.
Sa P V C po.
Laki.
Ganun sila. Eh, baka po may nanay.
Hindi na na yun.
Ilang tayo, no?
Ang galing niya, oh.
Sige.
Saan?
Amazing.
Meron akong tong, pero <laughs> lang.
Saan niya nadali?
Diyan po sa tubo.
Dito po sa P V C.
Nakapasok sa P V C.
Opo.
Nasaan kayo nanay niya?
Lang.
Gano'n ba kalaki Kuya Alvin ang huli? Ba po ba ganun din yan?
Hindi, malaki yun. Ganito yung nahuli namin.
Eh, kunin ko yung hunos doon, no, tayo?
Oo.
Meron po kayang nanay yan dyan?
Nagulat ako.
Titignan po namin.
Nagtatago sa tubo ay mabasa.
Naamoy nga niya.
Nakapasok dyan?
Ah, tas nasa loob sila. Nasa loob ng tubo.
Si Mama pa naman lagi pong nandyan.
Oo, nung isang araw ay
Nag-aabang po doon sa likod.
Eh, dapat nung ano na ito pa.
Ano pag-ibayo?
Eh lang, no, tayo.
Oo, dapat na pag-iba na yan.
Eh, maliit lang yung ano, yung hunos. Lang. Sa kanya ho ito.
Ano ba? Ay, oo.
No, tay?
Tama.
Sa kanya ho ito.
Sakto yan. Sukatin mo. Pwede mo sukatin yun.
Kuka, kuka po ang metro.
Ha?
May metro natin.
Hindi, yung lapad ng tiyan.
Akala ko may metro pa natin.
Doon naman po sa fish pond, tay. Wala na dito.
Oo. Hindi, ito. Tignan pa natin ulit ito. Yan. Ulitin natin yan. Doon sa, doon sa likod, wala na. Ay, hawakan mo to. Doon, doon ako sa likod.
Akala ng kanal.
Doon ako sa likod.
Doon ho ako sa kabila niyan, tay.
Yung dito sa gilid, di pa masyadong nakakalkal.
O dito ako sa mga loob-loob, tay.
Oo.
Ang galing ng ano niya, sinabi.
Meron pa akong iniisip dyan eh. Yung kahoy na yun, sisilipin natin.
Tara tayo.
Kahoy.
Ay, ito.
Oo.
Pwede pong buksan to.
Oo.
Apo.
I mean, may ilaw doon durang wala.
Meron.
Meron.
Dito sa... Ay, ang ganda pala.
Di, inaano yun, binubuksan. Ronnie!
Asa na siya? Hindi siya natatakot sa loob.
Safety
Sa likod po, wala na pong butas
Kalokohan yun.
Wala.
doon.
Safety dun. Walang bahay sila dun.
Safe.
Safe po dyan.
Up.
Nasa loob pala ng bahay.
Parang dumaan din dito oh.
Oo nga.
Hmm.
Ayan yung bakas niya rito sa gilid dito. Patag.
Dito rin ho tayo.
Paano mo nakikita yun?
Ito po oh. Malinis po yung patag ayan. Yan. Pag dumaan niya kasi dahil tiyan lang yung mga ano niya, oo.
Umalis ka dyan, Mami.
Durang yung chismoso.
Marami na nga dito tayo, no? Tara.
Oo, bukid kasi yung ano eh.
Ang galing na.
Tayo dito ho tayo.
Yung likod ng kahon dyan, di ko pa tinignan.
Hmm.
Oh, yeah. Dali lang, konti.
Wala. Wala.
Wala na tayong kasama. Isa lang. Walang kasama. Hindi linawin mo ng buo.
Op, oh, opo tayo.
Para bago pag umalis tayo, para buo. Buo natin nakakapal.
Layo. Follow the leader.
Dito na ako tayo nun.
Wala na bala. Kaya pang kabila kita.
Kasi talagang ma-clean. Diyan ka sa loob, dito ka sa labas. Pag nakakita ka ng butas dyan, sigurado na yun. Ay, butas. Ay, bato. Hindi ko kayo inuuli, ha. Wala rin bato. Dito.
Lubog.
Hmm.